Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at syempre po pag ganitong oras, nag-lunch ka na ba? O yung iba po dyan nagre-ready na po ng kanilang tanghalian, yung iba naman po kumakain na. Mas maganda po kung buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at panoorin po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon pong alas onse po ng umaga. Syempre, ngayon pong April three na mga kalaki, abay, dapat po nakatutok na kayo dahil marami pong nanalo na naman ng isang araw at kahapon po mga kalaki sa ating mga lucky numbers. Baka this time, ikaw naman ang suswertehin. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers natin sinusumada natin mabuti at binabahagi po natin sa inyo yan para po sa mga mahilig tumaya sa mga S T L, sa wedding, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Pero this time po mga kalaki, ngayong oras na to, mga six-digit lucky numbers kung saan po naglalakihan po ang mga prices po ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Nakakatuwa po, di ba? Makahit man lang tayo ng mga jackpot dyan o kaya mga five-digit lucky numbers, malaking tulong na po sa ating mga lucky followers. Kaya, kung ready ka na, kunin ang mga lucky numbers natin, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, at syempre po, unahin po natin sa abroad. Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-five, number twenty-eight, number sixteen, number sixty-four, number thirty-nine, number fifty-seven, number fifty-one, number twenty-two, number eighteen, at number five. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-eight, number sixteen, number twelve, number seven, at number twenty-three. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number twenty-one, number twelve, number ten, number twenty-four, number six, number nineteen, at number three. Ayan po mga kalaki, at syempre po isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five po sa mga mahihilig po dyan at tumaya ng mga six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ito na ang six-digit lucky numbers abroad. Number two, number seven, number seventeen, number twenty-eight, twenty-three, number twenty-five, number eleven. Ayan po mga kalaki, nagbabakil ako, pasensya na. At ako po ay nagugutom na. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky number zero to nine. Ito na po ang six-digit zero to nine. Number seven, number zero, number one, number one, number five, at number nine. At syempre po mga kalaki, ang pinakalas po, ang five-digit lucky numbers natin para sa uh, tumataya dyan sa abroad. Ito na po ang five-digit lucky numbers. Number thirty-three, number thirty-six, number twenty-two, number eight, number sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Ayan, at syempre bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, i-check niyo po ang followers para hindi po kayo maligaw. Meron po tayong four hundred one thousand followers po sa Facebook at meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty-one thousand followers. Ayan, at syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po sa TikTok, kung saan po kami nagsimula ni Lola Carmen, meron po tayong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki at six point two million likes mga kalaki. Dumadami na po ating mga lucky followers na sumasa, sumusuporta po sa atin, na nanonood kasi po araw-araw naman po nakakapagpanalo po tayo ng lucky numbers at pinopost po natin yan sa Facebook. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ha, diyan po kayo pwedeng humingi ng lucky numbers, mag-suggest, magpa-code sa mga account po na yan na sinabi ko sa inyo. Marami pong gumagaya sa amin, wag na wag po kayong magfa-follow ng iba. At tandaan niyo po mga kalaki ha, pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga video namin at nag-heart at naka-follow, automatic po kahit hindi ka kasali sa private consultation, bibigyan kita ng libreng lucky numbers. Isisend ko po dyan sa messenger mo, i-check nyo po sa message inbox nyo, meron na po kayong lucky numbers galing sa akin at aalagaan nyo po ng three days. At syempre po, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At ito po ay wala pong pilitan sa mga taong gusto lamang po na maalagaan ko sila, matutukan sa mga laban nila sa Pilipinas at abroad, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, at sa S T L. Ako po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Ang maganda nito, kapag sumali ka ngayon, bibigyan pa kita ng discount. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh swerte pala, isa ka pala sa mapapanalo namin. Okay? Kaya tutok na mga kalaki sa mga interesado po. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ayan. At eto na po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Eto na po ang mga lucky numbers natin, six forty-two Pilipinas, kunin mo na. Number five, number twenty-five, number fourteen, number seventeen, number nineteen, at number thirty-four. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty-eight, number forty, number forty-one, at number nineteen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number eleven, number twenty-six, number thirty-six, number forty-two, at number forty-four. At syempre po, six fifty-five, eto na, isulat mo na mga kalaki. Number thirteen, number twenty-seven, number thirty-five, number thirty-six, number forty-four, number fifty-one, at yan na po mga kalaki ang ating six-digit lucky number six fifty-five. Ito na po ang pinakalasang six-digit lucky number six fifty-eight, number twenty-four, number five, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-one, at number thirty-eight. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas onse ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po ang mga kalaki na aalagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At syempre po, mga kalaki ha, ngayon po uh, alas onse po ng umaga, kung magpapamember ka, bibigyan kita ng discount. Malay mo naman, makasama ka sa aming uh, Lucky World at mapanalo at matutukan ka namin. Okay, eto na po ang paborito po ng lahat mga kalaki, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo. Uy, abroad naman po ito mga kalaki. Shoutout po tayo sa mga kaibigan natin dyan na walang sawang nakatutok po sa atin. Sila sa Canada po, ayan po sila Weng De Leon, sila Jamie, hello, shoutout po. Pati po dito sa, ayan sa U S A, si Ana B C at sa kanyang family, syempre po kay Ruel De Vera po, hello po, shoutout po sa inyo dyan sa walang sawang panonood po. Hi love, hi Bon, at kay Ate Miriam, kay Ate Nilda, shoutout po sa Pastrana family. At syempre po mga kalaki, kay Lalaine, ayan po, kay Lalaine, ang pinakamaganda nating kaibigan dyan na lagi nakatutok. At sa mga O F W po sa Taiwan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po kila Ate Nanette at kila uh, Ma'am Rebecca. Hello po, shoutout po, ayan, shoutout ko na po sa inyo. At yan po ang ating mga lucky numbers. Ngayon po alas onse ng umaga, tayaan mo na yan para sa ganon manalo na tayo mga kalaki. Good luck at ingat, mananalo tayo. Nagugutom na ako. Ano kayang ulam na masarap, no?